Ngayon naman, pupunta tayo sa aking munting aviary para pag-usapan natin yung pitong gulay na masusustansya na maibibigay natin sa ating mga alagang ibon. Tara! Hello mga kaibon! Welcome back sa aking channel. Good morning, good morning! By the way, I'm Coach B two. Gusto nyo ba ang tipid tips para sa ating mga alagang ibon? Para sa iyo ang video na ito. Panoorin nyo hanggang sa huli. Ano-ano nga ba ang mga gulay na pwede nating ibigay sa ating mga alagang African lovebirds? Bukod sa nakakatipid na, mataas pa ang nutrients para sa ating mga alagang ibon. Unahin na natin dyan ay ang pechay. Madali nating nakikita ito at madali nating mabibili sa ating mga palengke. Mura na, masustansya pa. Yan, guys. And ang susunod natin ay ang number two ay ang kangkong. Ang kangkong, madali-dali natin na nakikita yan kapag nagsisigang tayo, di ba? Yung mga pinagputulan natin, pinagtabasan natin doon, di ba? Madalas kinukuha natin yung dahon lang, tsaka yung malalambot na tangkay. Yung mga sobrang tangkay, pwede natin ibigay sa ating mga alagang African lovebirds. Mura lang yan, sampung piso isang tali. Ang pang number three ay ang talbos ng kamote. Marami tayo niyan, di ba guys? Minsan nasa ating backyard lang yan. At ang pang-apat ay ang siling kulay green, yung pangsigang. Ibibigay natin sa kanila ng buo. Huwag niyo na pong tabas-tabasin. Hayaan niyo na po natin sila ang magkutkot para nalilibang din sila. At ang panglima ay ang siling labuyo na kulay green. Bukod sa masustansya na nakakatulong pa ito para mag-init ang ating mga alagang ibon para sa kanilang pag-meeting. At ang pang-anim, ito, makakatipid talaga kayong maigi rito, yung kulusiman. Makikita nyo to sa mga ilalim ng mga poste. Ito ay tinatangay ng mga ibon. Nalalaglag doon tapos tumutubo. Mas madalas na tumutubo ito kapag tag-araw. Pag tag-ulan na, nawawala siya eh. Yan, nakakatipid siya yan, yung kulisiman. At ang pampito ay ang malunggay. Alam naman natin na marami sa atin yan, sa ating mga kapitbahay, makakahingi ka. At kagandahan ng malunggay guys, bukod sa mataas ang nutrients, yung mga sanga ng malunggay, ginagamit yan ng mga ibon para sa pag-nesting. Kinukutkot nila ng maliliit, hinahabi nila at pinapasok nila sa nest box at doon nila inilalagay ang kanilang mga itlog.
Para sa video ito, sana makatulong sa inyo at may natutunan kayo. Muli, ako po si Coach B two. Abangan nyo muli ang aking pag-a-upload ng mga video about sa ating mga African lovebirds. Excited ako na sa motor sa akin. Kung ikaw lang eh. Eh, na-monetize na ako sa Facebook eh. Kailangan ko ng pag ng ano. Kaya kinailangan ko na tulong ni Direk. <laughs>